Matapos batikusin ng maraming netizens ang vlogger na si ZEINAB HARAKE dahil sa kanyang naging komento sa entry ng TV host at komedyante na si Vice Ganda na piliin mo ang Pilipinas TikTok Challenge ay humingi na nga ng tawad si ZEINAB. Sa video, makikitang ipinakita ni Vice ang social issues na kinakaharap ng bansang Pilipinas pero naging agaw pansin ang naging komento ni ZEINAB at mababasa na, "Laro, hahaha, love you," na siyang nagpataas at nagpainit ng ulo ng mga netizens. Hindi naman daw kasi laro ang mensaheng nais ipabatid ni Vice sa kanyang video, kundi para buksan ang mga mata at isip tungkol sa mga isyong kinakaharap ng bansa na dapat ay bigyan ng pansin. Maraming nagsasabing walang alam sa social issue si ZEINAB. Hirit tuloy ng ilang netizens, "She's called an influencer but let's be real, ano ba talaga na-influence niya? What do you expect from Bobita Bell ZEINAB? Ewan ko ba bakit may nanonood sa babaeng yan na walang kwenta ang content. In fairness, effortless siyang yumayaman sa mga bubitang Pilipino. Kaya nga sabi ni Vice sa Showtime, dapat aware tayo sa nangyayari sa ating bansa, hindi puro asoka. How can someone with no substance be called an influencer? Ito yung influencer na lahat ng madikit sa kanya always iniisip na sumikat dahil sa kanya eh. Naalala ko tuloy yung mga panlalait niya sa mga ibang influencer din. For her, either lahat ay laro or nasa talampakan ang utak, naapakan, tapos buburahin mo ang comment mo. Vice Ganda version of Piliin ang Pilipinas is more than just a challenge. The message is very strong. Hindi lahat ay laro, gets? Sumikat lang naman dahil sa ex at sa mga walang kwentang vlogs niya. I don't know why may mga nanonood pa dyan." At dahil umani ng negative comments si ZEINAB ay humingi ng tawad ang social media personality sa deleted comment niyang laro nitong Sabado, May 11. Ibinandera ni ZEINAB ang kanyang public apology sa kanyang IG account. Sa mga na-offend ko sa comment ko kay Meme Vice, I am really sorry na amazed lang talaga ako ng sobra sa pagiging witty niya sa paggawa ng content dahil napasok niya ang social issues in which we all should be aware of. Nagkausap na din kami ni Meme Vice about this. Let's all support Meme Vice and let's continue to use our platform for better purposes and to uplift one another and our country. May mga nagtanggol din naman kay ZEINAB at wala naman daw masama sa kanyang naging komento.
Nilaro naman talaga ni Vice and it's a job well done kasi realidad ito ng Pilipinas. Nothing wrong with Zeinab's comment at all. Nilaro lang ni Meme Vice pero ang ganda ng impact sa madla. Laro kasi dinaan lang sa video na parang naglalaro lang pero yung ang tunay na estado ng Pilipinas. Minsan pairalin natin ang comprehension natin kasi marami tayong slang words na ginagamit. Ano naman ang masasabi mo dito? Ibahagi ang iyong komento.